Alright, alright. For today's video, magluluto tayo ng pasayan. Garlic buttered shrimp with Cajun seasoning and crab aligue sauce. Alright, alright. Sarsa pa lang nito, ulam na. Una sa lahat, first of all, nagmelt tayo ng butter sa pan at naggisa ng bawang pamatay aswang. Kapag lumabas na ang aroma, maglalagay na tayo ng oyster sauce, 122 pieces na black pepper, 155 pieces na Cajun seasoning. Maglalagay din tayo ng brown sugar, isang kutsara at Sprite. Alright, alright. Hahaluin lang natin ng may kasamang pagmamahal, saka natin ilalagay ang mga pasayan. Sa prosesong ito, magkakalasa na yung mga pasayan natin. I-absorb niya yung ginawa nating sauce. Alright, alright. Iha-half cook lang natin itong mga shrimp. At kapag orange na ang nakikita mo, ise-set aside muna natin yan. Alright, alright. Then mag-a-add tayo ng taba ng crab or tinatawag na alige. Pampasarap at pampalapot sa sarsa. Then ibabalik natin yung mga shrimp or yung pasayan at napakasarap na niyan, mga kapulutan. Subukan nyo tong recipe natin. Solid na solid. Nagtap lang ako ng green onions, then nag-squeeze ng lemon juice. Pwedeng ulam, pwedeng pulutan. Kung nag-enjoy kayo sa video na to, don't forget to like, comment, share, and follow us for more videos. Alright, alright.